Sige ate, pahiram ang paa niyo. Nakamaraming manggagamot na si ate, ano?
Lang, marami na po.
Nahuli, nahuli yung gumagawa.
Hindi pa eh.
Hindi pa. Nakailang manggagamot na kayo? Nasa sampu na.
Naku, marami na.
Ba?
Sana ay matapatan na ninyo.
Ah, tapatan ng Diyos yan. Ang Diyos ang manggapagaling sa'yo at manggagamot ate ha. Ako instrumento lang. Sige, pikit ka ate. Ayaw katigilan ha. Tingnan natin ang galing ng mga iyan. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, walang makakapagtago. Sabihin sa liwanag, bubunyag sa dilim. Sabihin sa dilim, bubunyag sa liwanag. Diyos ng Diyos magkabal. Wala nang sakit sa puso, ano? Sa kapangyarihan niya.
May sakit ka sa puso?
Tinatawag, tulog lang, Nay. Tatawagan ko, masamang espiritu gumagambala sa taong ito. Saan masulok ka naman naroon, pasok sa katawan niya ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom.
Ah, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Jesus, danak, dalam, dayos.
Aray, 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 aray.
Hindi ka raw mahuli-huli eh.
Aray, aray, aray. Aray.
Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Aray.
Hindi ka raw mahuli eh.
Aray.
Siya nga.
Aray ko po, aray ko.
Marami raw manggagamot eh, hindi ka mahuli.
Aray, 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 aray.
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Aray ko po.
Tinatanggal ko lahat ng depensa mo.
Aray ko. Aray. Aray, aray, aray. Aray.
Apoy at kidlat.
Aray.
Tanggalin mo ginawa mo dito.
Aray ko.
Tanggalin mo. Gamitin mo dalawang kamay mo.
Aray ko.
Huli kaya ngayon, ano?
Aray ko.
Nakailang manggagamot na kayo? Madami, madami na.
Aray.
Ang dami na oh.
Lampas twenty gayon.
Aray ko.
Ano na?
Ang dami na talaga.
Aray ko.
Nga ngayon nahuli ang tikmol na rin.
Hmm.
Aray ko.
Ay ngayon huli ka, anong gagawin?
Ano po yung ginagalaw po?
Ah, oh, ginagawa. May kulam.
Kaya po ang dami pong mga tumutubo sa kanyang katawan.
Ah! Ay.
Ayun nga. Ubusin ang ginawa dyan!
Ano?
Buong katawan!
Aray.
Oh, ayan, tatanggal na oh.
Aray.
Nga ngayon nagayan ano?
Aray.
Sabi sa'yo, wala mapagtago sa Diyos eh.
Aray. Aray ko po.
Apoy ng Panginoong Yahweh, apoy ng araw.
Aray! Aray! Aray ko po. Aray ko po.
Paano yung aray manggagamot din na re? Kaya hindi mahuli-huli ng mga yon.
Aray ko. Aray ko po.
Sibat at espada.
Aray. Aray ko. Aray ko po. Aray ko.
Kaya tanggal ko lahat ng balute, poder, bakod, depensa mo.
Aray ko.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, discommune niya.
Aray ko. Aray ko. Aray! Aray! Aray!
Ubusin mo ginawa mo dyan.
Aray! Aray ko.
Isang tanong, isang sagot ha.
Aray.
Pag ikaw ay sumagot, hindi ka masasaktan.
Hmm. Hmm.
Naintindihan mo? Ngayon kung hindi ka sasagot, masasaktan ka.
Hmm. Aray ko.
Ha? Naintindihan mo?
Oo.
O anong dahilan? Ba't mo kinulam to?
Ay.
Inggit o galit?
Ay.
Ha?
Ay. Ah!
Inggit o galit?
Ah, galit, ah, galit, galit.
Galit. Anong kinagagalit mo?
Galit nga, galit.
Kung ang ibang manggagamot hindi mo obra sa iyo, ay dito.
Ah.
Tingnan natin ikaw. Obra ka kaya sa akin, sa Diyos?
Ah! Ay!
Obra kaya ka sa Diyos ko?
Hindi, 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 hindi.
Obra ka kaya?
Hindi, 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 hindi.
O, ubusin mo yan. Marami na raw rin pinagpunta na manggagamot, nakarating pa ng Bicol.
Hindi. Aray! Aray!
Aray, aray, aray.
Di di ka lang nahuli. Ginagarni rin siya nung ginagamot ano. Anong ginagawa lang?
Hmm.
Hindi hinuhuli, hindi hinuhuli.
Aray! Ah! Ah! Ah!
Malas mo, di na nagpunta.
Ah! Ah!
Talaga kay liliigan ko.
Aray! Aray! Aray!
Marami ka na bagang pinatay? Ha?
Ah! Ah!
Sagot!
Ewan, hindi ko alam, hindi ko alam.
Hindi mo alam kung marami ka nang pinatay? O ngayon alam mo na, marami na.
Ah! Oo, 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 oo.
Marami na. Nanggagamot ka din. Hmm.
Ah, aray!
Lintsak ka. Tinatanggal ko lahat ng puti mong kapangyarihan.
Ah!
Kinukuha ko ito sa kapangyarihan ng Diyos.
Ah! Ah! Aray!
Nililinis ko to sa kapangyarihan niya.
Ah! Aray!
Hindi ka dapat magtanga ng mga gayaan.
Ah! Hmm.
Apoy at kidlat ng Diyos.
Ah!
Ah, wala ka ng puti.
Hmm.
Wala ka ng panangga ngayon.
Ah, ayoko na.
Paano yan?
Ayoko na.
Ha? Ayaw mo na?
Ayoko na.
O, ubusin mo ginawa mo din eh.
Oo, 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 oo.
Anong kinagagalit mo muna?
Ah, ah.
Tayo magpupulong ng ikay masintinsyahan ko ng ayos. Anong kinagagalit mo?
Ah. Ah!
Ha?
Nagalit.
Ano nga kinagagalit mo?
Ang galit mo.
Titimbangin natin.
<chuckles>
Ano ang kinagagalit mo?
Aray ko, ayoko na.
Ano nga kinagagalit mo?
<chuckles> Diyos ko, ayoko na. Aray ko.
Anong kinagagalit mo?
Ay, wag na, tama na.
Ano muna kinagagalit mo?
Ah. Ah.
Ha? Apoy ng Panginoong Yahweh, bolang apoy.
Ah. Nang aray ko.
Anong kinagagalit mo? Papatawarin mo to ha?
Oo na. Oo, hindi ko na uulitin, hindi ko na uulitin.
Ano ka kinagalit mo? Ano muna kinagagalit mo? Ha?
<chuckles> Nagalit ako, nagalit.
Ano? Ay, bakit nga? Anong kinagalit mo?
Nagalit ako.
Ano nga?
Nagalit ako.
Ano nga?
Minura ako, minura, minu minura.
Ayun lang pala eh. Ay, tatantanan mo na ha.
<chuckles> Oo, oo, oo.
Napakababaw ng dahilan mo, kaya hindi mo yata masabi.
Oo. Oo.
Magpapatawad ha.
Oo, oo na.
Nanggagamot ka din.
Hin oo. Hindi na, hindi na.
Uh, saan ka lugar ng gagamot?
Hindi na.
Ha? Saan ka lugar ng gagamot?
Ay, Quezon, ah, Quezon.
Quezon City, Quezon ano, province?
Oo, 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 oo.
Probinsya ng Quezon?
Oo, oo.
Saan doon? Napakalawak noon. Kilala niyo?
Um, Quezon nga, Quezon, basta Quezon.
Saan doon? Oh, basta, ayoko ng bastang sagot sa akin.
Sa Mulanay, Mulanay, Mulanay.
Mulanay, Mulanay. Kilala mo ako?
Quezon, oo.
Ha?
Hindi. Tama na.
Titigilan mo to ha.
Oo.
Pag manggagamot, manggagamot lang, ano?
Oo, oo, oo.
Hindi gagawa ng kalokohan, ha?
Oo, oo.
Kaya kami nasisira dahil sa inyo.
Ah!
Kami kami nasisira kay mga mangkukulam.
Ah!
Papanggap ng mga manggagamot.
Ah, tama na.
Hmm?
Oo, oo. Oh.
Akin nang gigigil sa iyo eh.
Ah, oo.
Ubusin mo yan.
Oo, ubos na. Ubos na.
May Facebook ka?
Ah, wala akong Facebook, wala.
Ah, akala ko kay Basher eh. Lalo ako.
Mm.
Wala na, ubos na, ayoko na ayoko na, ubos na, wala na, hindi na, oo, tawad.
Mm. Ubos na! Humingi tawad sa Diyos! Tayo ay naglilingkod lang sa Diyos, hindi tayo sa demonyo. Ikay doble kara ka eh.
Oo! Oo, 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 oo.
Naiintindihan mo? Pati sa demonyo, ikay umaanib na lintik ay papatikin ko sa iyo.
Oo. Oo, hindi na, hindi na.
Para ikay magtanda. Panginoong Yahweh, hinihiling ko sa inyo ng pabaunan na ito na matindi para magtanda.
Ah, hindi na, hindi na. Ah!
Mm, sige, magtanggal ka. Dali, paubos na yan. Kakaunti na sakit.
Wala na, wala na. Wala na.
Huwag ka na mangungulam, ha?
Oo, oo, hindi na uulit, hindi na.
May pinatay ka na eh.
Hindi na uulit, hindi na.
Ay, may pinatay ka na eh. Paano yan?
Ah, hindi na.
Wala na. Hindi ka na talaga makakaulit.
<chuckles> Oo.
Panginoong Yahweh, humingi akong basbas sa inyo. Pusain ko, mangkukulam nitong may pinatay na sa inyong banal na kapangyarihan.
Hmm. Hmm. Mm. Mhm. Mhm. Eh. Ah, ano.
Ah, anong huling habilin mo?
Oo.
Anong huling habilin?
Hindi na uulit. Ah.
Natanggal ko lahat ng panangga mo.
Hmm.
Makalwalis.
Hmm.
Pasok sa impyerno. Balik ate.
Na.
Alam mo nangyari sa'yo ate? Tubig niya yan.
Mhm.
Yun.
Hmm, hindi po.
Ano, ayos na? Wala na. Inom.
Alam mo nangyari sa iyo? Hindi. Wala ka naalala? Ikaw daw ay na, ano, nakulam dahil may minura ka. <laughs> Wag mo muna kayo magmumura. Para kayo hindi nakukulam. Eh, namura niya yung manggagamot na mangkukulam. Na nangkukulam, dapat naman siya hindi rin nangkukulam at siya dapat nanggagamot laang. Mula na Quezon, taga doon ka kayo?
Hindi.
Hindi no. Taga saan ka kayo?
Ay kami, eh, Albay, pero
Albay. Taga mula na Quezon, baka ano, baka kay basher sa mga manggagamot.
Hindi, paano'y ganito ang kuwento noon.
<laughs> Minura nyo daw eh.
May may isa nga akong babaeng na hindi naman ako totally ang nagmura, siya ang nauna, ang ginawa ko sinagot ko laang ng murahan.
Saan ka minura?
Ay dahil ako'y nag hindi, face to face talaga tapos, eh
Sa Facebook? Face to face? Ah. Ba't naman kayo nagmurahan?
ay gawa nga ng sa pag ako'y nagtitinda ng isda.
Ay siya, papatawarin nyo na lang. Patawarin nyo na lang yan at gagaling na kayo.
Eh, iyon.